Maaari mo bang isipin na makatanggap ng dagdag na isang libong piso o higit pa sa inyong buwanang pensyon? Paano kung sasabihin ko sa inyo na milyon-milyong mga retiradong Pilipino ay malapit nang makita ang malaking pagtaas ng kanilang Social Security System at Government Service Insurance System pension, na may iba pang ang umaabot sa labing walong libo limang daan bawat buwan? Hindi ito basta chismis o pangarap lang, nangyayari na ito ngayon, at inanunsyo na ang mga petsa ng payout. Handa na ba kayong malaman kung kailan darating ang life-changing na pagtaas na ito sa inyong bank account at magkano ang pwede ninyong matanggap? Kung excited kayo sa napakagandang balitang ito at gusto ninyong maging updated sa lahat ng pinakabagong developments tungkol sa S S S at G S I S benefits, siguruhing mag-subscribe sa aming channel at i-hit ang notification bell para hindi nyo mamiss ang mga mahalagang updates na pwedeng direktang makaapekto sa inyong financial future. Ang gobyerno ng Pilipinas ay patuloy na nagsisikap para mapabuti ang buhay ng mga retirado sa buong bansa, at ang pension increase na ito ay kumakatawan sa isa sa mga pinakamahalagang pagpapabuti sa nakaraang mga taon. Sa loob ng maraming dekada, nahirapan ang mga senior citizens na Pilipino dahil sa tumataas na cost of living habang ang kanilang mga pensyon ay nanatiling halos pareho, na naging dahilan para mas lalo pang mahirap na mapanatili ang decent na standard of living sa kanilang golden years. Pero ngayon, nagbubunga na ang mga legislative efforts, at pwede nang umasa ang mga retirado sa malaking pagpapabuti ng kanilang monthly benefits. Kaya ano nga ba ang eksaktong nangyayari sa mga pension increases na ito? Ayon sa mga recent reports at legislative developments, ang proposed pension increase para sa dalawang libo at dalawampu't lima ay projected na umaabot mula i isang libo hanggang i dalawang libo limang daan, depende sa contribution history at years of service ng bawat isa. Ibig sabihin, depende sa inyong contribution history at years of service, pwede ninyong makita na tataas ang inyong monthly pension ng isang libo hanggang dalawang libo't limang daang piso. Para sa maraming retirado, ito ay pwedeng magrepresenta ng potential increase na umabot sa tatlumpung porsyento o higit pa sa kanilang kasalukuyang monthly benefits. Ang maganda sa pension increase na ito ay applicable ito sa R A at G S I S pensioners. Bagamat ang eksaktong halaga ay mag-vary base sa individual records ng bawat pensioner. Nakakontribute ba kayo sa social security system ng dalawampung taon o higit pa? Government employee ba kayo na tapat na nagbabayad sa G S I S sa buong career niyo? Kung ganoon, malamang eligible kayo sa mga increases na ito, at ang amount na matatanggap niyo ay kakalkulahin base sa inyong specific contribution history at years of service. Pero kailan niyo pwedeng makita ang mga increases na ito sa inyong monthly pension? Ito siguro ang pinakamahalagang tanong sa isip ng bawat retirado. Ang susunod na payout ay inaasahan sa July dalawang libo at dalawampu't lima, na nangangahulugang maraming mga pensioner ay magsisimulang makita ang mga increases na ito sa kanilang bank accounts very soon. Ang timing ay hindi makakapal, dahil maraming pamilyang Pilipino ay nagre-recover pa rin sa economic challenges ng nakaraang mga taon at nakikipag-deal sa ongoing inflation na nagpamahal sa lahat mula pagkain hanggang utilities.
Para sa mga retirado pensioners, ang regular monthly pension schedule ay patuloy na sumusunod sa established patterns, kung saan karamihan ng mga payments ay nipo-process at kind credit sa mga accounts ng pensioners sa specific dates bawat buwan. Na-streamline na ang system sa nakaraang mga taon para masiguro na natatanggap ng mga retirado ang kanilang benefits on time at walang unnecessary delays. Katulad nito, ang G S I S ay magpapatuloy sa monthly pension crediting sa ika-negatibo walo ng bawat buwan, maliban kung weekend o public holiday, na nagiging patunay ng kanilang commitment sa consistent at reliable pension distributions. Ang nagiging remarkable sa pension increase na ito ay ang comprehensive approach na ginagamit ng gobyerno para tugunan ang pangangailangan ng mga retiradong Pilipino. Hindi ito tungkol lang sa pagtaas ng monthly pension amount, bahagi ito ng mas malaking initiative para mapabuti ang overall quality of life ng mga senior citizens sa buong bansa. Ang Department of Social Welfare and Development ay nakikipagtulungan sa R A A at G S I S para i-integrate ang pension databases, na tumutulong na ma-eliminate ang mga duplicate payments at masiguro na lahat ng eligible seniors ay nakatanggap ng proper assistance. Nag-iisip ba kayo kung paano ma-implement ang increase na ito? Ang proseso ay designed para maging seamless para sa mga pensioners. Ang mga nakatanggap na ng monthly pensions sa pamamagitan ng direct deposit o electronic cards ay automatic na makikita ang increased amounts sa kanilang accounts simula sa implementation date. Walang kailangan ng additional paperwork o applications, ang increase ay automatic na ma-apply sa lahat ng eligible pensioners base sa kanilang existing records at contribution history. Ang significance ng pag-abot ng pension amounts na umabot sa labing walong libo limang daan bawat buwan ay hindi mapapantayan. Para sa maraming retiradong Pilipino, ito ay nagre-represent ng pagkakaiba sa pagitan ng simpleng survival at aktwal na pamumuhay ng may dignidad sa kanilang retirement years. Isipin niyo kung ano ang ibig sabihin nito para sa typical retiree. Sa increased pension na ito, mas kayang mabayaran ang mga gamot, healthcare expenses, masustansyang pagkain, at may matitira pa para sa mga small luxuries o para makatulong sa pamilya. Pero paano natin narating ang puntong ito? Ang journey tungo sa pension increase na ito ay taon-taon nang ginagawa, kasama ang iba't ibang advocacy groups, political leaders, at ordinaryong mamamayan na nagtutulak para sa improvements sa retirement system. Si S S G S I S Pensionado, L E, Party List Representative Rolando Macasaet ay nag-file ng bill na naglalayong taasan ng I isang libo ang monthly pension na natatanggap ng mga retired private employees sa ilalim ng Social Security System. Ang legislative effort na ito ay nagre-represent lamang sa isa sa maraming mga initiative na naglalayong mapabuti ang buhay ng mga retiradong Pilipino. Ang timing ng pension increase na ito ay particularly crucial given ang current economic climate, sa inflation na nakakaapekto sa lahat mula basic commodities hanggang healthcare services. Ang mga retirado ay mas nakakaramdam ng hirap kaysa sa ibang segments ng society. Marami ang napilitang umasa sa kanilang mga anak o ibang family members para sa additional support, na pwedeng magdulot ng financial strain sa buong pamilya. Ang pension increase na ito ay makakatulong na ma-alleviate ang burden na ito at magbibigay daan sa mga retirado na mapanatili ang kanilang independence at dignity.
Ano ang dapat ninyong gawin para maghanda sa pension increase na ito? Una, siguraduhin na updated ang lahat ng inyong information sa R A O G S I S. Kasama dito ang inyong contact information, bank account details, at iba pang relevant personal information. Kung recently kayo naglipat o nagpalit ng bank, ngayon na ang panahon para i-update ang inyong records para masiguro na ang increased pension ay madeposit sa tamang account ng walang delays. Pangalawa, isipin niyo kung paano ninyo gustong gamitin ang additional income na ito. Habang tukso mang tingnan ito bilang extra spending money, nirerekomenda ng mga financial experts na isaalang-alang ng mga retirado na gamitin ang kahit bahagi ng pension increase para sa pag-build ng emergency funds o para sa long-term healthcare needs. Nagsaside ba kayo ng mga important medical treatments o procedures dahil sa cost concerns? Ang increase na ito ay maaaring magbigay ng financial flexibility na kailangan nyo para tugunan ang mga health issues na ito. Ang impact ng pension increase na ito ay umaabot pa sa mga pamilya at communities ng mga retirado. Kapag may mas maraming disposable income ang mga retirado, mas malamang na gumastos sila sa mga goods at services sa kanilang local communities, na makakatulong sa economic growth sa grassroots level. Ang multiplier effect na ito ay nangangahulugang ang mga benefits ng pension increase na ito ay mararamdaman sa buong ekonomiya ng Pilipinas. Curious ba kayo sa kung ano ang hinaharap ng pension benefits sa Pilipinas? Ang current increase na ito ay malamang simula pa lang ng mas malaking reforms na naglalayong mapabuti ang retirement system. Sinabi ng mga government officials na committed sila sa regular na pag-review at pag-adjust ng pension benefits para masiguro na nakakatakayod ito sa cost of living at nagbibigay ng adequate support sa mga retirado. Ang modernization ng pension system ay ginagawang mas madali para sa mga retirado na ma-access ang kanilang benefits. Ginagawa ang mga digital tools at online platforms para payagan ang mga pensioner na i-check ang kanilang benefit status, i-update ang kanilang information, at ma-resolve ang mga issues ng mas efficient. Ang technological approach na ito ay particularly important dahil makakatulong na mabawasan ang pangangailangan ng mga elderly retirees na physically bumisita sa government offices, na pwedeng challenging para sa may mobility issues o health concerns. Para sa mga patuloy na nagtatrabaho at nag-contribute sa R A o G S I S, ang pension increase na ito ay dapat maging encouragement para patuloy na gumawa ng regular contributions at isaalang-alang ang pagtaas ng contribution levels kung pwede. Ang pension system ay designed para gantimpalaan ang mga nag-contribute ng mas marami sa mas mahabang panahon. At ang current increases ay nagpapakita na committed ang gobyerno sa pagsiguro na ang mga contributions na ito ay nagiging meaningful benefits sa retirement. Ang journey tungo sa pension increase na ito ay nag-highlight din ng importance ng citizen advocacy at political engagement. Kapag nagparinig ang mga retirado at ang kanilang mga pamilya sa tamang channels, pwede itong magresulta sa meaningful policy changes na nakapagpapabuti ng buhay. Ito ay nagsisilbing paalala na ang democracy ay mas gumagana kapag aktibong nakikibahagi ang mga mamamayan sa proseso at hinihawakan ang kanilang mga elected officials na accountable sa pagtugon sa kanilang needs.
Habang tinitignan natin ang implementation ng mga pension increases na ito, malinaw na ito ay nagre-represent ng significant step forward sa commitment ng gobyerno na suportahan ang mga retiradong Pilipino. Ang katotohanan na may mga pensyon na umaabot sa labing walong libo limang daan bawat buwan ay nagpapakita na ang system ay capable na magbigay ng substantial support sa mga nagtrabaho ng mabuti sa buong career nila at deserve na mag-enjoy ng retirement years nila ng may dignidad at financial security. Sa konklusyon, ang pension increase na ito ay kumakatawan sa pag-asa at tunay na pagpapabuti para sa milyon-milyong retiradong Pilipino na naghihintay ng meaningful changes sa kanilang benefits. Sa implementation na nagsisimula sa July dalawang libo at dalawampu't lima, ang mga eligible pensioners ay hindi na maghihintay ng matagal para makita ang mga improvements na ito sa kanilang bank accounts. Kung nakatanggap na kayo ng S S S o G S I S pensions o nagpaplano pa lang para sa inyong sariling retirement, ang development na ito ay nagpapakita na ang gobyerno ng Pilipinas ay gumagawa ng concrete steps para tugunan ang needs ng mga senior citizens at masiguro na pwede silang mabuhay ng may dignidad sa kanilang golden years.